Hello everyone, lalo na sa mga nakakapanood sa Pilipinas. Ang live na to guys ay intended po para sa budol awareness. Kailangan po natin maging aware sa mga kumakalat na mga budol sa buong mundo. So kanina, nanonood kami ng asawa ko sa laptop ng balita sa Pilipinas. Ang time ko ngayon dito ay 59 minutes past the hour of 7 in the evening, Europe time. Nanonood kami ng husband ko ng balita sa laptop, tapos biglang may nag-share sa husband ko sa phone niya ng live. Live ni Manny Pacquiao. So itong live ni Manny Pacquiao guys ay nangyari noong December 9 pa. Pero meron din siyang live na nangyari nitong Thursday lang. Parang namimigay siya sa mga tao ng GCash Pamasko. Maano naman talaga, malalaman mo talaga na si Manny Pacquiao yung nag-live kasi mukha niya yung nag-a-appear. Ito po, siya mismo ang nag-appear. Siya mismo ang nag-appear dyan. So, ibig sabihin, hindi ito budol, legit ito. Pero, itong mga taong walang magawa sa buhay na ang kanilang hangarin ay makabiktima ng mga kapwa, ay nirelive nila itong live ni Manny Pacquiao. Nirelive nila sa page na create nila. At ang page na ito, para aware tayong lahat na hindi tayo mabiktima, ay ipapakita ko sa inyo. So ito po yung page na ginamit nila para makabudol. Ito po, ayan siya. Ayan o, may message sila dyan sa asawa ko. Ayan. So para hindi kayo mabudol, wag na wag na wag ninyong papatulan itong page na to na ang pangalan ay Manny Paman. Mabibiktima lang din kayo. Kasi ganito guys, balik tayo dun sa panunood. Nanonood kami mag-asawa and then bigla lang tong husband ko, panay, sumali siya dun sa live nitong Manny Paman na account. Ngayon, nung sumali siya sa live, nagta-type siya doon ng Merry Christmas, Merry Christmas. Biglang may nag-reply sa kanya doon sa live chat na nanalo daw, congratulations daw, nanalo daw yung husband ko, isa daw siya sa napili. Ang tanong ko sa husband ko, paano ka nanalo na hindi ka naman sumali sa laro, nag-type ka lang ng Merry Christmas, Merry Christmas. So ang nangyari guys is, kailangan talaga natin maging wais. Maging wais tayo sa mga budol. Ang nangyari guys is sinakyan namin kasi nag-congratulate na siya, ganyan-ganyan. Tapos sabi niya doon is tatawag daw yung management ng Manny Pacquiao para sabihin sila legit. So in short guys, after 1 minute yata yun, may tumawag dito sa akin. Kasi ang binibigay kong GCash doon sa live chat, kasi nakiano na rin ako eh, nakisakay na rin ako eh. Ang binibigay kong GCash doon sa live chat ay GCash ko. GCash ko which is number ko din.
So ngayon, nung binigay ko yung GCash ko, meron dito sa amin tumawag. At ang tumawag ay, eto po, ayan o. Ayan po ang tumawag oh. Ayan o. 31707598227. So, imposibleng Manny Pacquiao Management yan na Pilipinas ay alam naman natin ang code ng Pilipinas is 00963, di ba? So, hinanap ko itong 317, itong 31 plus 31. Kasi yan ang tumawag. Ang ano niyan is itong plus 31 is Netherlands. So, doon pa lang sa kanilang pagbibigay ng mga pagtawag ay mali na. Budol na talaga kasi how come na Manny Pacquiao Management pero Netherlands ang code, ang area code. Tapos, nag-chat pa sila sa husband ko, eto oh, para mapatunayan lang na nanalo daw yung husband ko. Ano ba to? Ang liwanag naman itong cellphone na to kaya hindi nyo makita. Ayan oh, nag-chat pa sila sa husband ko na isa daw yung husband ko sa napili na nanalo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos ayan yung account oh, beware of this account, Manny Paman. So, nag-chat sila sa husband ko sa Messenger na isa daw yung husband ko sa napili na nanalo ng 20,000. Biro mo yan, 20,000. Saan ka pa? Saan ka pa? Christmas na Christmas, talagang sino ang hindi matutuwa na 20,000 ang napanalunan mo? So, ikaw naman ay, ako sinakyan ko na talaga dahil alam ko na eh, pag scan ko pa lang ng page na 260 plus lang ang follower, alam kong hindi totoo. Hindi totoong panalo yung husband ko. So ngayon, nung tumawag itong lalaki na agent daw siya ni Manny Pacquiao, ay nanghingi sa akin ng basta may hiningi siya sa akin about my GCash. Ngayon, sinakyan ko talaga siya. Sinakyan ko, may drama konti. So, nung sumakay ako sa kanya, ay binigay ko ang ano hanggang maka-access siya sa GCash ko. Kaya lang guys, ito ang malungkot. Nung tiningnan niya yung GCash ko na ano na walang laman, in-end call niya ako. Ayan oh. Processing. Nakita niya kasi ang GCash ko walang kalaman-laman. Ang laman lang ng GCash ko, tanggalin ulit natin ang background. Sorry guys ha. Ayan. Nakita niya kasi ang laman ng GCash ko ay 85 cents lang. So wala siyang nakulimbat. Kaya guys, ang nangyari, nung nalaman niyang walang GCash, walang laman ang GCash ko, ay in-end call niya yung tawag. See? Ganon po tayo, maging wais po tayo sa mga budol. Kasi hindi kailanman mananaig itong mga kasamaan, itong ating mga kapwa, kapwa pa naman. At hindi lang sa Pilipinas nangyayari itong budulan nila, kundi all over the world. Makita mo, taga Netherlands ang nagbudol sa amin. Buti na lang talaga. Sabi ko sa husband ko, huwag kang magpapaniwala dyan dahil hindi yan totoo. Kasi kung Manny Pacquiao yan, bakit ka pahihirapan? Ba't ang dami nilang requirements na hinihingi bago ibigay si 20,000?
So, hindi yan Manny Pacquiao kasi si Manny Pacquiao pag namigay yan, dire-diretso yan sa account mo. Kung mag-GCash, mag-GCash, hindi na manghihingi ng kano-anong requirements. Kaya guys, please, maging aware po tayo sa mga budol kasi kapaskuhan, ayan, sumasabay sila dito sa Pasko, sumasabay sila na maraming mga laman ang GCash ng ating mga kababayan kasi yung mga regalo ni Ninong Ninang ay through GCash na sinesend. Lalo na yung mga inaanak nila nasa Pilipinas, tapos yung mga ninong ninang nila nasa abroad, syempre, uso ang GCash. Beware po, wag po tayong padalos-dalos magbigay ng mga impormasyon kasi muntik na po kami mabiktima. Well, alam kong hindi kami mabiktima kasi sinakyan ko lang sila. So awareness po, kailangan po natin maging alerto sa mga budol. So yun lamang po, sana nakatulong tong video. Ipakalat po natin ito para wala na pong mabiktima. Kasi dito, nag-search ako, mayroon akong dito nakita na Jane ang pangalan, na isa rin siyang nabudol nitong Manny Paman na page, na hinihingian siya ng 4,000 na maintaining balance daw sa GCash bago daw ni Manny Pacquiao i-deposit yung 20,000 na napanalunan niya. See? Ikaw na nga itong nanalo, ikaw pa magde-deposit ng 4,000 na maintaining balance sa GCash mo. Nung ibinigay niya yung kanyang information sa kanyang GCash, pag-check niya niyang kanyang GCash ay nawala na. Nawala na yung pera niyang 4,000 na hiniram pa niya. Hiniram pa niya sa kaibigan para kasi naniwala siya doon sa budol na kailangan mo maglagay ng 4,000 pesos sa GCash mo maintaining bago namin i-process yung panalo mo na 20,000. Huwag po tayong pabubudol sa oras po ngayon, sa panahon po ngayon na napakahirap. Tapos mabubudol pa tayo, ayon. So ingat lang po tayo at sana ay may natutunan tayo dito. So Merry Christmas to all of us.